Sa mga nagtatanong nga pala sa aking YouTube channel, ayan, na ano kasi ako eh, tawag nito, hindi na ako nakakapag-upload ng videos tungkol sa ano, sa about the sewing machine, no? So try ko mag-upload ulit, no? Sa mga nagtatanong, ayan, try ko pa rin mag ano, tawag nito, subukan kong sagutin yung mga tanong nyo. Ayan, nababasa ko naman, kaya lang minsan talaga ano eh, tawag ito, iba yung ano, iba na kasi yung trabaho ko ngayon. So, ayan. So, sana magawan ko ng paraan. Ayan. So, magantay-antay lang sa mga nagtatanong at sumusuporta sa aking YouTube channel pa rin. Ayan, maraming salamat. So, sa mga next week siguro, mga days ay makapag-upload na ako. Ayan, maraming maraming salamat. See you guys. Ayan, abangan nyo na lang yung upload ko, yung mga bago kong upload. And hopefully, suportahan nyo pa rin ako. Ayan lang guys, at maraming salamat.